Guys, nandito tayo ngayon sa Kibawe.
Welcome Kibawe.
Meron tayong i-meet up na ano, na sikat din na vlogger dito sa Kibawe, si Kuya Roy. Tara, tara.
Roy Talandron in the house.
Idol Fishy from Bukidnon. Welcome to Bukidnon.
Welcome to Bukidnon daw.
Pareha lagi tag-ilong.
With you. Hi.
Para sa nawawal, parang nawawala akong kapatid.
Shout out. Nagkita na gid sa personal.
O, di ba? Ang liit talaga ng mundo, no?
Gamay ra kay kalibutan.
Mo, di, kumusta man ka, Kuya Uy? Naalala ko, naalala pa ko ni Muya.
Gagmay pa man mo sa una gusto nahalin sa una kuno ato ato si papa.
Mga sipunon pa sa una, no?
Kami papa nimo sa una. Ab- Abot pa may pikit ba sa una papa ni kauban no.
Mm.
Ay, laglag, laglag, laglag. Nabot yung Kibawe, dali, dali.
Picture sa tabi.
Picture, video na.
Ay, picture lang sa.
Di ba?
Pero ko lang ba.
Roy Talandron is in the house with sexy Beshi Anna Rose Autor.
Boardwalk. Boardwalk!
Sorry naman sa boardwalk para makita niyo ang boardwalk sa Kibawe, Bukidnon.
Hali na din. Dali na, sunod na kayo para ano, para mag-video.
Sige.
Oh, sige, ingat kayo. La, dito yung sasakyan natin.
Bye. <laughs> Kuya, saan ka punta? Dito yung sasakyan. Bye.
At dito nga mga kabeshi, kahit may trabaho si Kuya Roy ng three o'clock, pinilit niya talagang maipasyal kami at mabigyan ng time para makita namin isa sa mga tourist spot dito sa Kibawe, Bukidnon ay ang boardwalk mga kabeshi.
Ano ka ba?
Sa mga mapadpad dito, huwag niyong hayaan na hindi niyo ito mabisita. Napakaganda. Dito nga natin gagawin ang Budots Showdown sa boardwalk mga kabeshi. In fairness, ang ganda. Kaya nga lang, medyo, medyo chill yung ano, yung temperature niya.
Ang Kibawe ang ni boardwalk. Boardwalk.
Pero carry lang. Yan ang Kibawe Boardwalk mga kabeshi!
This is the police speaking. This club is closed. D J Jungle. This is the police speaking.
Yun ang sige ni Beshi.
Masbate Remix.
Over the bakod pag ito sa una. Ay, shout out mga langga, shout out.
Ay, pagkaputi. Diba? Ito rin picture. Sumbagay pa.
This is the police speaking. This club is closed. D J Jungle.
Lola Besh, Lola Besh, Lola Besh! Lola Besh!
This is the police speaking. This club is closed forever.
Oh. Uswag Kibawe.
Uswag Kibawe.
At dito nga rin no mga kabeshi, ay pinasyal din tayo ni Kuya Roy sa municipality ng Kibawe. In fairness, ang linis at ang ganda. At time to say goodbye!
Ito ka dito ha.
So, maghiwa-hiwalay na kami ni Kuya Roy. Kuya Roy, ano mas unsay ma unsay may sulti nimo Kuya Roy?
Amping sa biyahe.
Nagkita ra gid ta.
Thank you kayo. Nice to meet you, B C. Idol B C.
Do.
Woo.
Oh, gwapuhon jud ning Nalin.
Happy kayo.
Oh, di ba? Shout out po mga taga Nalin.
Shout out diya sa mga followers na to sa Nalin. Daghang salamat yung suporta mga idol.
Yes.
Amping kang tanan. God bless.
Yes, next time dira ta magpagig no.
See you, see you pohon. Pohon, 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 pohon.
Nalin, puhon, puhon, puhon mga kabeshi.
Okay.